Mamaya re
Ano gandami naman kinuhang garni? Ano ga, tagbahaga? Ay ilang piraso ori? Oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Klaseng tagbaha. Eh, <laughs> naka-request sa jowa. Ay, ako'y bibilhan na rin. Pak, eh, nakapak dalawa laang ay one hundred eighty-six. Ay, wala naman daw akong buhok. Ya, ina. Nakashampoo pa rin, ano? Inang, ay magkano na kaya aray? Ay kahit hindi akin lahat ang bayad din, eh, Jesus Mariosep, malaking gastos pa rin aray.
Meron ng common, epic, legendary.
Anong meron dyan? Pokemon card? Ano, i-open natin mamaya pag nag-Pokemon card? Ha?
Sa bahay.
You will see sa bahay. Okay.
Opo.
O, dumadami na yung mga mamimili. Kanina pagdating namin wala pa. Siyempre mga galing sa trabaho, kaya mga ganitong oras nagbi-build up yung mga nakapila dito sa counter. Coco Crunch. Ay di pang chikiting pa rin. Coco Crunch. Tapos Cheese Whiz. Pang palaman. Aba, eh, meron na rin palang garne ang Great Taste. Iba-iba na rin ang flavor, oh. Black Forest. At saka, ano rin?
Hazel.
Oh, hazelnut. Aba nga naman, the level of competition is tumitindi. Matesting nga ari mamaya. Yawn, si Bustos. Bustos nga ang pangalan na rin. Ay magaling pare, may commercial din ay. Pang hygiene pala ang ay talagang ano lang, daling-dali na. Ang mamahal, shampoo. Ay, ngayon oh, pag mamimili kayo, aring hanapin nyo.
Ito.
May mga naka-bundle.
three hundred twenty-three pala.
Yan oh, buy two save fifteen pesos. Kahit papaano eh, nakasave pa rin ano. Buy two save twenty pesos. Oh, pero parang mga imported products to, no? Ng mga nakabundle. Magkano ga ang maling? one sixty? Cup noodles twenty-one. Dini sa kabila twenty. <laughs> Ah, twenty-one.
twenty-one ba to? twenty-one.
Oh. <laughs>
Ha?
Sa, doon sa kabila twenty-one, dini ay twenty. <laughs>
Pag, pag di ka makamar, twenty lang. <laughs>
Tumaas na agad ang piso.
Tumaas agad ng piso sa kabilang <laughs> side. Gulay, gulay. seventy global cabbage. Tapos yung carrots. Magkano yan? thirty-eight, thirty-six. Mga portion na yun eh. Pero per kilo yan. Ang hinahanap natin ay pechay. Dahil masarap ang ginisang pechay. Ito pala ang pechay. Masarap ang ano nito eh, ginisalaang. Yung iano mo lamang sa konting sibuyas, bawang, toyo.
Sarap yan na may sabaw.
Kaya nga, yung sasabawan mo, are oh, mura.
Kano?
thirty-eight.
Ano ba yan, Global Pechay? Kumuha nga.
Isa lang.
Pag sakit ang tiyan, dapat yogurt.
Mahal one eighty.
one eighty ang apat?
Oo.
Ay, yun talaga. <laughs> Last stop ay di tinapay. O, anong hula ninyo? Magkano aray?
Kulang ano na yun, kulang.
Oh, ay sa sampu na lang eh, isang libo na yata yung malaki yun eh. Siguro sa mga hygiene, di two K na. Hahatulan na. Hahatulan na kung ilang baga at kung magkano rin na pinagdadampot na are.
Hindi kasya sa box. Ito kuya.
Yan o, pag kayo bibili, i-check nyo rin yung mga packaging ng mga binili nyo. Ay tulad na rin, ari halate pala. Ay doon lang nakita sa counter. Kaya papalitan natin. At ang ating total, seven thousand five hundred twenty-three pesos. Nakakahilo yan. Nauulaga ako ngayon sa mga apps-apps ah. Oh, oh yan, GCash. Oh, seven five two three. Oh, yun, seven five two three. So mabilisan pala yung Q R code na yon, dapat ay makapture agad. Pag hindi, ay di manual na magpi-fill up. Oh, ang dami na rin. Ay! Ay, Diyos ko dahil nakakahilo, seven thousand. Ah. Ay, Diyos ko dahil.